Mahilig ka bang magbasa? Kung isa kang avid book reader, alam mo kung gaano kasaya ang magbasa ng libro. Lalo na kung nagkakaedad na, lumalaki yung mga anak, medyo nababawasan na yung mga responsibilidad sa buhay. Marami ka ng extra time. Magandang opportunity para basahin yung mga libro na binili mo dati na hindi pa nabubuksan. Pag nagbabasa ka ng fiction, pumapasok ka sa isang bagong mundo. Parang nararanasan mo rin yung pinagdadaanan ng mga karakter sa storya, di ba? O kung mahilig ka naman sa non-fiction, nadadagdagan yung kaalaman mo, lumalawak ang pag-intindi mo sa, sa kapwa, sa mga sitwasyon ng bansa o ng mundo. Mas lumalalim ang pag-unawa sa kahulugan ng buhay. Lalo na kung ang binabasa natin ay yung salita ng Diyos mismo, ang Bible. Ang sabi sa Book of Proverbs, to know wisdom and instruction, to understand words of insight, to receive instruction in wise dealing, in righteousness, justice, and equity, to give prudence to the simple, knowledge and discretion to the youth. Let the wise hear and increase in learning, and the one who understands obtain guidance. Pray tayo. Heavenly Father, thank you for the gift of written words. Salamat dahil sa pamamagitan nito ay nabibigyan ng joy ang aking puso. Salamat din dahil sa salita mo, mas nakikilala kita at naunawaan ko ang kalooban mo. Salamat po sa kabutihan mo. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.